So guys, karon diay nga video guys, nagpatukod mi og balay diri sa ubos. Ang problema namo karon kay natumpag ning kaning kuan bitaw. Ang gikalutan or gipanpanan, natumpag na siya, mo ning dako na pud hinuon ang among problema nga trabahoon imbis nga hapit na unta to siya mahuman diri sa kuan pikas na ang kinadak-an. So natumpag na siya. So dungagan na lang gid, wala gyud mahimo. Mo na gipustihan na lang gid ni siya guys, no. Amo ni siyang gipustihan kay aron nga lig-on siya, kay og mo dahili man galing ang yuta na sad. So lig-on siya, dili siya matumba ang mga halublak. So mo ni nga amo na lang pud ning ibalik ning nangalumpag nga yuta, ibalik na pud ni siya og mahuman na og kuan pader aning kuan halublak kay natumpag naman gid siya guys. So mo ni dagway ani ron. So instead nga dire ra unta to siya taman ang among balay nga gitukod kaning kinadak-an. So nalumpag man siya, walay mahimo. So sumpayan na lang gid ni siya guys. So mao ni siya karoy update sa among balay nga gitukod, no. So nag voice over day tuod ko ani guys kay kuan kanang saba kaayo diri, so kinahanglan nga ako rang i-voice over mao ni karon. So ingani ang kataas, pero ang naplanuhan namo ani, amo na lang ni siyang dugtungan para ang steel bar ani kuan na lang siya, taas na ba, iparihas ipantay na lang tanan. So dili na lang kahoy ang iposte, man i-concrete na lang ang poste, half na ni siya ang porma ani. So kaning diri may nagpanpan, diri pud sila nagmasa kaning area diri. So kuan ni siya, okay ra man ni diri kay mao man ay kanang original nga yuta. Ang diri man gud sa pikas mo ning natumpag ni siya kay kanang tambak ra man na siya. So kinahanglan gyud na siya nga mabalik ang yuta didto. Mao na nga dako-dako gyud nuon ang trabahoon imbis nga gamay ra unta to, no. So ila na nang gisugdan dinha, ingana ang porma. Pero ibalik ra gyud na nila guys kung mahuman na galing na dinha og kuan, pile og hollow block, ibalik na nila kung mabuhusan na nila ng poste. Kay para dili pud makuan ang yuta bitaw, maplastar ang yuta didto sa sulod. So ingana gyud na, no, kinahanglan gyud nga kung magtrabaho manggaling i kuan jud nga dili ma kuan bitaw, pulido jud siya kay lisod kay sa nga tanan magpatrabaho karon. Kay Ginoo, perting mahala ang mga labor, mahal kay ang mga palitunon nga material, unya magka palpak-palpak pa. So hinay-hinay lang ning amoa guys, no, kay lisod kay magbalay karong panahona, no, kung wala tay mga budget. So hinay-hinay lang ni. So mao ni karon ang kuan, ika-upat na ni nila nga adlaw mo na ni ilahang nahimo. So dire. So okay ra pud ni siya kay at least mo dako-dako na pud ang area. So dili na kayo ingon nga kanang piot sa sulod kay ang sukod ra man unta ani 5 by 5. So wala, ingani nadungagan gid siya. Pero okay ra, at least nadungagan siya gamay, no. So start na nila dinha oh. Pero okay ra na guys kay og ma-plaster na ni siya. Makita na nimo unsa gid kadako ng kanang sa sulod. So hinay-hinay lang gid ta ani kuan pangumoy-kumoy kay dili biya gid lalim nga magpatukod tag balay, no, labi ni perting mahala ang mga materials nya. So pasensya kay mo guys, no, kay nag voice over ko diri nya saba pud kay na kong chikiting kay wa gid tay mahimo ani kung magsaba-saba ni diri. So ato lang gid po ning uban-ubanon diri sa atoang pag-vlog kay lisod kay sa nga tanan. So ingana lang guys, no. So wa na gid tay mahimo ani, padayon na lang gid ni hangtod nga mahuman ni siya. So mao ni karoy Update sa ika-5 na nga adlaw sa balay namo nga gitukod. So ana lang. So daghan pa kay ni mga trabahoon pero kinahanglan lagi ni siya nga kanang up to date lang sa mga material kay wala pa po ibang mga material karon. So hinay-hinay lang gini sila og kuan aning poste kay para nga makuha na ni siya ang poste, mabuhusan na ni siya kay buhusan na lang ni siya og kanang graba, buhusan, ibuhos na lang ning poste ani.